Good morning, tropa! Ang saya-saya! Nakabenta tayo ng worth 400 pesos, mga tropa. Pagising ko may benta na. Yun yung masarap doon. So ngayon, didiretso tayo ng J&T bago tayo pumasok sa work. Shoutout nga pala sa bumili sa atin ng laruan, kay Joe Francis, all the way from Albay. Ngayon hindi natin pwedeng gawin sa Wigo Mengo eh. Mga ganito! Woohoo! Diba? Oo. Si Duke lang nakakagawa niyan. Good morning, tropa! Today is July 18, 2024. At ngayong araw, tropa, eh, papasok tayo ng trabaho. Pero ngayon gamit na natin si Duke dahil hindi umulan. Yahoo! Makakapagmotor ulit tayo. So ngayong araw, tropa, pasok tayo ng second shift ang schedule. Papasok tayo ng trabaho, second shift. 2 PM hanggang 10 PM. Pero bago tayo pumasok, mga tropa, eh, samahan nyo muna ako. Magdi-deliver tayo ng laruan sa J&T dahil meron tayong benta ngayong araw. Woohoo! Ang saya-saya! Nakabenta tayo ng worth 400 pesos, mga tropa. Pagising ko may benta na. Yun yung masarap doon. So ngayon, didiretso tayo ng J&T bago tayo pumasok sa work. So shoutout nga pala sa bumili sa atin ng laruan, kay Joe Francis, tama ba? Hindi ako nagkakamali. So all the way from Albay, City of Albay. Layo, di ba? So maraming maraming salamat, tropa, sa pagbili, pag-purchase ng laruan natin. So umorder siya sa atin ng apat na maliliit na transformer. So di-deliver natin ngayon sa J&T. Drop off natin sa J&T bago tayo pumasok sa work. Kaya medyo maaga ako umalis. Umalis ako sa bahay ng 12:40. Yun, medyo maaga. Karaniwan kasi pag nakamotor ako, umalis ako sa bahay ng around 1:10. So ngayon medyo maaga tayo kasi magpapagas pa tayo. Tapos iba yung way natin. Hindi tayo magso-shortcut kasi karaniwan nagso-shortcut ako eh. Pero ngayon, pupunta pa mismo tayo ng bayan sa lugar ng J&T sa Banlic. So drop off natin doon yung laruan, mga around siguro 10 to 20 minutes tayo doon. Depende pa rin sa traffic. Sana hindi traffic kasi madalas ang traffic dito sa Banlic, mga tropa. So Barangay Banlic. So ngayon samahan nyo ako. Rides na naman tayo. Iba talaga pakiramdam, tropa, kapag motor. Iba talaga ang pakiramdam kapag nagmumotor kasi makakasingit-singit tayo. Remember kahapon nag-vlog ako gamit si Wigo Mengo. Hindi ako makasingit. <laughs> Naka ano lang tayo, naka tawag dito, nakabuntot lang tayo kung ano yung sasakyan sa harap. Halimbawa yung mga tricycle, hindi tayo makaka-overtake dyan. Takbong 20 lang tayo kahapon eh, ngayon nakakasingit tayo. Kaya medyo mabilis tayo, mga tropa. Alright, tapos ang ganda pa ng panahon, oh. Tirik na tirik yung araw. Kung papipiliin tayo, di ba? Init o ulan? Siyempre, init. <laughs> Ewan ko kung meron pipili ng ulan. Init na lang tayo kaysa ulan, pero hindi pwedeng puro init na lang, di ba? Kailangan ano lang talaga, balance lang ang mundo, balance lang mga tropa. Sana nga lang di palobat tong GoPro natin. So gamit na naman natin yung antik nating GoPro Hero 4. Yan.
Gamit natin yung Hero 4 natin. Pero para sa akin, sulit na sulit tong Hero 4. Kasi hindi mo na kailangan ng tropa bumili ng ano, ng mic. Kailangan mo lang bumili ng rather, hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling mic. Mahal kasi yung mic ng mga upgraded na GoPro mga tropa. Eto ano lang eh, may mabibilang ka sa Shopee na mic lang eh. Simpleng mic, 100 pesos nga lang bili ko. Okay na, all goods na. Pero sana nga lang, hindi pa lobat. Sana umabot pa tayo doon sa J&T na hindi lobat tong camera natin para makuha na natin ang buong buo. Hop, singit tayo, singit tayo. You know, yun yung sinasabi ko eh, nakakasingit-singit tayo. Kahit lubak pa yan! Kahit lubak pa yan! Alright! Konti na lang, pero magpapagas muna tayo mga tropa. Samahan nyo nga rin pala ako, papakita ko sa inyo yung gas station dito sa amin na napakamura. Kung kahapon nagpagas ako sa Petron, worth 64 pesos, unleaded yun ah. Eh dito, premium, tingnan nyo kung magkano yung presyo. Tingin ko dito sa Mamatid, dito yung pinakamurang gas dito sa amin, sa Cabuyao. Meron pa isang gasoline station pero bandang ano na yan, bandang Calamba na. Pero yung quality kasi ng gasolina dito maganda. Para rin siyang mamahaling gasolina na. Ang JNT, ay JNT tuloy. JNA. JNA Gasoline Station, located dito sa Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Ayan o, ngayon hindi natin pwedeng gawin sa Wigo Mengo eh. Mga ganito! Woohoo! Diba? Oo. Si Duke lang nakakagawa niyan. Oh, diba? Ang bilis lang. Oh, kahit lubak pa yan. Sakit nga lang sa puwet pag lubak. Enjoy talaga pag motor eh, no, mga tropa? Pero minsan nagsasawa din tayo, di ba? Tapos, halimbawa, nagsawa ka, nagsasakyan ka. Kasi kinabukasan, gusto mo, motor na lang. <laughs> Nagsisisi ka agad. <laughs> Dapat hindi na ako nagkotse, nagmotor na lang ako eh, ganun. <laughs> Eto na. So, di ba kahapon, 64 sa Petron. Tingnan nyo naman tropa, premium, 59 pesos lang. Saan ka pa? 59 pesos dito sa JNA. So, papagas tayo dito. Alright. Patayin natin tong motor natin muna. Ang tanong, nagre-record pa ba tong ano natin? Itong camera natin? Ayun, nagre-record pa mga tropa. Nagre-record pa. Pero patayin muna kaya natin? Oh, tuloy na. Tuloy na natin. Yun lang, walang gasoline boy. Ano ba to? Kanya-kanya ba sila ng ano? Kanya-kanya ba sila ng gasolinahan? Wala nag-entertain sa atin ah. <laughs> Ang kulit eh no. Hindi ka tatawagin, kailangan ikaw lumapit. 500 boss, premium. Good job. <laughs> Napakaganda. 500 pesos, 59 pesos mga tropa. Yun lang, pag magpapagas kayo dito, lapit kayo mismo dun sa mismong dispenser. Yan. Kanya-kanya kasi sila yata ng dispenser. Ah, kaya pala.
So kahapon 64 sa Petron, dito 59 lang.
Saan Petron po?
Ah, doon yun malayo sa Canlubang. Dito talaga ako nagpapagas, kaya lang mga tropa, dito kasi matraffic sa Banlik.
Looban po ano.
Oo, looban. Kaya umiikot ako, nagsa San Isidro ako, tapos sa expressway na ako nagpapagas minsan.
Mas mahal po gasolina doon, ano?
Oo, mas mahal yun. Tingnan nyo mga tropa, puno. 500, okay, all goods na. All goods na naman si Duke. Lobat na ba? Hindi pa mga tropa. Makakarating pa yata tayo ng J&T. Yun, akala ko lobat yung motor eh. <laughs> Yun lang mga tropa, akala ko malulobat na naman si Duke. Sana hindi traffic, sana hindi traffic mga tropa. Shout out sa mga tropa natin dyan, sa mga followers natin dyan. Shout out sa inyo lahat mga tropa. Bigayan lang mga tropa. Minsan nakakayamot no, masyado ka mapagbigay. Tapos pag ikaw naman yung may mga ganyan sitwasyon tapos hindi ka pagbibigyan, no? Ba't kaya ganun? Bad trip. May bad trip talaga eh. Aabot pa kaya tayo sa J&T. Sana hindi pa malobat to para maipakita ko sa inyo yung J&T. So, Albay, hindi ko lang alam kung magkano yung shipping fee. Pero karaniwan, anywhere in Luzon, nagre-range lang yan ng 75 pesos mga tropa. Shipping fee sa J&T. Eh kung meron ka pang voucher, so maliless pa yun ng 21 pesos. So papatak, 54 pesos lang yung babayaran natin sa J&T. Ganun. Kaya gusto ko sa J&T, galing kasi, ang ganda ng pagra-wrap nila tropa. Makikita mo, sa harap mo mismo, binabalot yung item mo. Kaya safe na safe. Let's go! Umabot ka hanggang J&T para meron tayong vlog for today. Ang daily vlog ni Tonton. Ang ating daily grind. Daily grind, ibuti pa si Ton-tonTv. Daily grind, daily grind. Kailangan natin sa buhay yun. Hindi yung magmumukmok lang tayo. Tapos sisisihin natin yung gobyerno. Sisisihin natin yung kapalaran natin. Huwag ganoon mga tropa. Gumawa tayo ng paraan. <laughs> Maraming paraan. Kaya tama yung kasabihan. Kung ayaw may dahilan. Kung gusto, napakaraming paraan. Parang ano lang eh. Parang inuman lang yan eh. <laughs> Pag ayaw, daming dahilan eh. Pero pag gustong gusto, kahit ano pwedeng gawin. Makalayas lang, makainom lang, di ba? <laughs> Antay matulog si misis, tapos aalis. O kaya maglalaba, maghuhugas ng pinggan, gagawin lahat ng trabaho para payagan lang ni misis, di ba? Di ba, di ba, di ba? Tama ba ako? <laughs> Ay, Diyos ko, Rudy. Unti na lang mga tropa, malapit na tayo. Yun, di pa lobat yung GoPro. Woohoo! Mukhang mabubuo natin yung vlog natin for today ah. Bigla na naman akong ginanahan mag-vlog mga tropa. Nakaraan, 2 weeks akong ginanahan magbenta. Ngayon naman, ginanahan naman ako mag-vlog. Sarap. Gawin lang natin yung nagpapasaya sa atin mga tropa. Tandaan nyo yan. Mawawala yung stress ninyo. Yung pagtanda, hindi na natin mapipigilan yan eh. Di ba? Pero yung kasiyahan, pwede nating makamtan yan araw-araw. Gawin mo lang yung nagpapasaya sa'yo.
Pero syempre, sa tulong din ng partner mo, kung may partner kayo. Kailangan tulungan kayong dalawa, kailangan bigayan, di ba? Muntik pa tayong bumangga. Muntik pa tayong bumangga. Mahal pa naman yung Avanza. <laughs> Buti na lang, malakas ang preno. <laughs> Inabahan ako. <laughs> Eto na mga tropa, malapit na tayo sa J&T. Shoutout sa lahat ng mga tropa natin na bumili sa laruan ng mga binibenta ni Tonton. Nandito na tayo sa J&T kung saan dito ko pinapadala yung mga laruan natin. Hop! So there you have it, tropa. Tapusin ko na itong video kasi baka mahiya yung mga tropa natin sa loob. If you like this video mga tropa, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton TV. Hanggang sa susunod, tropa. Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye. Ayan o, J&T oh.